So ito na guys, nandito na tayo sa labas. Pauwi na ako. Uwi na tayo. Oh, uwi na tayo mga kapatid. <laughs> Mga kapatid, uwi na tayo. There you go. Tayo ay magpunta na tayo dun sa sasakyan. Ako'y nakalabas na ng outlet. So, ayan yung outlet, guys.
Esse cara entrevistou as pessoas muito
So, ito yung labas. Ito yung sa taas. Kasi sa taas itong nasa baba yung mga tindahan. Oh, ayan, outlets ito. Tayo uwi na. Dahil wala tayong madaming datong. Kaya ako'y uuwi na. So, ito yung labas. Oh, diba? Eh, wala na bang sasakyan? Ah, meron. Si kuya nagmotor. Takbo tayo guys. Takbo, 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 takbo. Takbo, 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 takbo. Yeah. So, yeah. Ako'y pauwi na. Wala nang maraming ano guys. Ah, aray ko. Suot natin tong ating salamin. Masyadong mainit. Tayo mag-aabang na naman ng tren ngayon. At minsan ang tagal mag-antay dahil yung mga tren hindi dumadaan. Dito, dire-diretso lang. So, ako lang mag-isa. Wala na kasi ang trabaho sa hapon. Kaya pwede nang makagala. At yun nga, nag-usap kami ng mga iba kong mga ka-churchmate na pag hapon na gagala kami kasi meron akong unlimited na pamasahe papuntang kung saan-saan. <laughs> Ayan, yung sakayan ng tren. Bababa na tayo. Bababa na tayo, papunta, pauwi ng Barcelona.
Ganda sana kung madaming pera pupunta dito. Kaya lang, oh, OMG. <laughs> Ayan. Yung tsinelas niya. Ayan itong mga kabataan talaga. Oh, pasaway. <laughs> Sinipa niya kasi yung isang ano, yung tsinelas niya lumipad doon sa kalsada. Anyway, ay sayang. Ayun sana, oh, may Renfe na. Sige lang. Marami pa yan. Marami pa yan. Dati yan, may mga kainan dyan, may mall dyan. Pero yeah, hindi na tayo pupunta dyan. Dahil uwi na tayo. Uwi na tayo, guys. Uwi na tayo. Bababa na tayo. Pauwi na tayo, guys. Ayan, may tren. Makasakay na tayo. Ay, dumiretso. Nakauli na, jud. Nakauli na ko. Dala kog Sants. Oh, dala kog Sants, guys. Kauli ra gyud. Sa kadugay hinuwat atong train station. Kauli ra jud ko. Balik Sants na pud ta. Sakay na pud tag linya 1. Ha ha ha. Ate kog Sants. Panghimo, gipang repair ang mga karsada diring dapita. Nice lagi na siya diha. Dua-dua mga bata. Ay, lak siya. Dive man. <laughs> Hadlok siya, hadlok. Nice lagi yung dapita. Oh, balik na pud ko, di ba, diri ko gikan ganiha. So, nice man aning dapita oh. Daghan na kuan. Suro gabi yan ni nice. Naa poy park dito na basketballan.
Padung na ta uli, guys. Uli na, uli na. Uli na ko. So, sakay na taron og metro. Maglinya uno ta. Sakay tag metro. Ang siradaan di po ni Suro anig magabi kay na may gate. Meron tao dito. Daghang tubig na. Madami ng tubig. Di nating huwaw sa Barcelona, daghan tubig. Kasi guys, dati wala talagang tubig diyan. Dahil nga ilang taon din hindi umuulan dito. Pero ngayon, ayan. Dami na. Oh. Pabalik-balik lang ako dito. May video na ako dati dito eh. Nagpunta din kami Viladecans. Nung last summer pa rin yata yun. Ayan, oh. Mga aso. Park kasi. Daming aso, oh. Oh, di ba ang ganda ng lugar dito? Video everywhere na lang tani. <laughs> Pauwi na ako, guys. Gutom na ako. Hindi na ako kumain dun sa pinanggalingan ko. Ay, kakagutom. Balak kong kumain na lang ng watermelon pagdating. Para ano. Tapos inuman ng malamig na tubig. Ah, siya na all. <laughs> Siya na all, siya na all. Di ba, paupo ko dito. Maraming upuan. Oh. Meron pang nag-yoga dito. Exercise. Sana all.
Acomoda a cadeira.
Diba? Ayan oh, park, daming tao.
Kagandahan dito pag linggo, yung kanilang ano dyan, yung kalsada, sarado. Dahil, ang galing eh. Oh, may ano siya. Dati binilhan ko yung anak ko ng ganyan. Pero, nakakatawa is, sinakyan niya. Kaya, nasira. Binilhan ko siya nung nasa Iceland ako. Binilhan ko siya ng kotse na ganyan, na may remote. Tapos yun nga, dahil ilang taon pa lang ang bunso ko nun. Sinakyan niya. Kaya nasira. Kalokers. Na bata. Ay, andito na ako guys. Pauwi na. May kapihan dito. So, hanggang dito na lang ating video. God bless us all. Mega love shout out everyone. Thank you for watching. God bless, God bless. Bye-bye. Hey guys, good morning. Ayan, it's Tuesday morning. Ito yung aking agahan. Dalawang pandikoko at... Uy, ba't dalawa lang? Dalawa lang, sabi ko, tatlong pandesal. At meron tayong kape Americano. Sabi ko, dos o tres pandesadas. Hindi siguro gano'n narinig. Ayan, so, let's eat, let's eat, let's eat. Ito yung aking breakfast. Bago pumasok sa trabaho, magkape muna. So, dito ako sa El Taller na kapihan. Guys, let's go. So, yun guys, let's eat. Sabi ko tatlo, dalawa lang. So, ayan. Masyado na akong late. Pero, ano, ay, nahulog na tayo. Diba? Guys. Pandikoko. Masarap ang pandikoko dito. Kape Americano tayo. No sugar, no milk. Kape Americano. <laughs> Itong kapehan dito, madaming Pilipino. Kasi sa lugar na ito, ang dami talagang Pilipino nakapalibot. At dito nakatira.
Tuwing umaga, guys, dito ako nagkakape. Minsan pag Linggo dito rin. At pag may mga kaibigan, minsan dito ko rin dinadala. Or doon sa Amigo na kapehan. Nadadaanan ko kasi ito papuntang trabaho. Malapit lang din yung bahay ko dito at saka yung simbahan namin. Hindi ko ube pandesal. Yung mukha ko, guys, grabe, isang hikingan lang. Ito, sunog. Sunog. Kaya nagiging ganyan, may mapa-mapa yung mukha ko. Bilisan ko lang kumain para totoo lang, masyado na akong late. Pero okay lang dahil wala na akong trabaho sa hapon dahil nakabakasyon na sila, nasa summer house na. Kaya wala na akong trabaho sa hapon ko. Yung pag-umaga na ko na lang 5 oras. Sinasanay ko, guys, na puro kape ang iniinom ko. Yan, si sugar. Hindi na naglagay ng milk. Diyan lang yung ating video. Thank you so much for watching. Salamat, guys, sa laging panood. This is all guys. Bye!